Pero bakit may gumagalaw, no? Wala tayong makikita pero bakit may gumagalaw? Na, may aso. Yun o. Ano yan? Hoy! Shit! Nandyan ka pala ha? Mm. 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 Da, da. Kirig, umiyak pa. Yan. Oh my God. So yun mga kadol. Uh, tapos na po tayo nagpahinga. Kunting pahinga lang mga kadol dahil um, ano pa tayo maabutan ng mas malalim ang dilim. Kaya ito po ay patuloy pa rin tayo. At kasi po ay dito po ay uh, kunting tulong po sa atin dito sa mga uh, residente, no, na ano lang siguro mayroon na nabibiktima dahil po yung nadali po natin ng tiyanak ay mayroong dugo, no. So yun, patuloy pa rin tayo mga kadol. At sa totoo lang po ay uh, tak, uh, sobrang takot na po talaga ako, no, pero hindi, ano ko lang, binubuo po talaga yung loob ko para hindi sila makapasok sa isip mo, no. Kasi pag, uh, kapag ganyan mga kadol, kapag uh, madala ka sa takot, no. Ano yun? Ano, ano to yung kamera ko mga kadol? Anong nangyari to? So yun mga kadol, biglang naloko po ang kamera po natin. Kaya naputol. May biglang dyan ang ano, ano mga kadol. You know? Parang nagluloko talaga yung cam, cam ko mga kadol. So yun mga kadol, no? Parang nagluloko po yung cam natin. So yun po ang uh, palatandaan mga kadol na marami po talagang mga elemento, no? So yun, yung sinasabi ko kaya mga kadol na hindi natapos ay kailangan hindi tayo mapadala ng uh, takot o kailangan buo pong loob natin para hindi papasukin mo yung isip, no? Kapag pa, ma, mapasok yung isip mo, yun ka, madadala ka sa takot, no? Kasi papasukin nila mga kadol. Kailangan po natin buo po ang talagang loob, no? At yung ang ano ba, yung concentrate ka lang mga kadol kung ano talaga yung tinatrabaho mo, no? Para hindi tayo mauunahan. So yun, ay patuloy pa rin tayo mga kadol. So tara, walang, walang ano to. Kasi madilim na. You know, boses ng mga demonyo. Ano pa man sa mga kadol, maliwanag pa man. Sobrang maliwanag pa. Pero hindi pa rin tayo magkampante. Kailangan talaga hindi ko mabibitawan yung mahiwagang tubig. So nandito tayo sa tuktok ng bundok. So kailangan dito tayo mag-explore, no? Para mas maganda, mas lalo tayong makikita ng iba't ibang mga elemento. May nakita po tayong prutas. At sabi nila matamis daw. So sabi nila eh, matamis daw. Kailangan palingon-lingon tayo. Taba nga ay. Nun, sabi nila tamis daw. Pait. Yun, may wakwak na. Tahimik lang tayo para mas madinig natin. Yung madinig yung boses ngayon ay isa ding boses ng elemento. Pero yun na elemento po ay medyo, oh my God.
Ano yun? Kailangan lagyan natin daan para baka makalapit sa atin. Tumigil ka. Palapit na palapit na tayo dito sa mga limit, mga tiyanak. Yun, may mga wakwak na. May mga wakwak din mga kadol. Yun o. Maliwanag pa pero may mga aswang na. Ayusin natin. Hoy! Ang dami mga aso dito. May mga parang mga lobo. Oh my God. You know, umaalolong pa yung mga doon sa kabila. Sa kabilang bundok. Buhusan natin ang asin. Yun, oh my goodness. Sobrang wow. Ito ang hinantay ko mga kadol. Yan, ang dami ng mga elemento dito. Nag ano na. Kasi alas sais na po mga kadol. Ito yung hinantay ko. Kaya ito yung basta ito yung ginagawa ko lagi na uh, pag uh, six p m mga kadol. Yan po talaga magsimula po sila na mag ano. Yung mga boses nila, yung mga tunog. Yun. Ayun mga kadol. Likuran natin. Baka hindi natin ubusin yung asin natin. Pang ano lang. Pang depensa lang. Wow! Makita ka ngayon.
May gumalaw. May gumalaw dyan. Pero walang nakikita. Parang walang tao dito. May gumalaw dyan. Ay. Ayan. La. My God. Puntahan natin mga kadol. Hoy! Parang tiyanak yata to. Hindi lang siya nag-umiiyak para hindi siya maano. Dito yun mga kadol. Meron din. My God. Ayan mga kadol. Hindi pa tayo nagkaabot sa kubo. Pero dito pa lang. Hindi mo nakakayanin to. Tingnan niyo mabuti mga kadol at ting, ano, pakinggan niyo mabuti. Yan. Yung mga boses na yun. Shit! Nandyan ka pala ha? Mm. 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 Da, da. Kirig, umiyak pa. Yan. Oh my God. Yun, nandali na ako. Nandali ko na. Kumikirig pa. Yun mga kadol, hindi ko nakita pero parang nandyan lang. Yun, tiyanak mga kadol, patay na. Oh my God, nagulat pa ako.
Ayan. Wala tayong makikita dito ha. Pero yun, mga kadol. Pero bakit may gumagalaw, no? Wala tayong makikita pero bakit may gumagalaw? Na, may aso. Ayun o. Ano yan? Yun nga boses mga kadol. Sinusundan ako. Oh my God. Nawala bigla. Ayan o. Kasi six P M na po talaga mga kadol. Yung aso na sana. Yung nadali ko mga kadol, parang may kasama pa. Yun, nahimik na. Kasi kala niya madala tayo ng ta- matakot tayo sa kanila. Yung aso na sana. Parang aso yung nakita ko. Yung dati po yung ano ko. Ba- baka paso-aso lang ba? Tiyanak pala. Parang nandyan. Ang laki ng mga boses ng aso dito. Wala namang nakatira dito. Yun o. Wala. Yung mga kadol, sobrang nakakatakot talaga. Ito yung pinupuntahan ko. Pero pinipili ko ito mga kadol.
Ito talaga yung gusto ko, na meron tayong makita at madinig. Yung mag-isa. Balikan natin yung dali natin. Yun, naglaho na yun, no, mga kadol dyan. Grabe. Unti-unti na pong dumidilim mga kadol. Yung asin natin. Sa totoo lang, parang hindi na ako makasalita sa takot. Isira mo natin to yung hindi ko napansin mga kadol yung aso, no? Kasi dito ko talaga yung minamasdan. Dito ko talaga yung minamasdan mga kadol dahil dito din tayo nakadali, no? At nakirig-kirig mga kadol, natamaan ng mahiwagang tubig, no? So kaya hindi ko talaga bibitawa to mga kadol. Hindi pa natin alam kung ano pa talaga yung kaya nilang gawin, no? Yung mga tiyanak at iba pang mga elemento dahil uh, hindi lang po talaga yung uh, mayroon din tayo nakikita ng mga kadol, no? So hindi natin naka, naabutan sa kamera. Tumakbo agad kasi natakot po sa dala natin ng mahiwagang tubig. Ito yung mga boses na maliit ay ano yan, ay parang nasa ilalim ng lupa, no, mga kadol. At palipat-lipat yan, no? At hindi lang siya masyado ano, uh, ano yan, hindi yan masyado masama. At ano yan, takot, uh, mga kadol, tatakutin ka lang kapag uh, kapag mapasok mo, kapag mapasok nila yung isip nila, uh, kapag mapasok po yung isip mo, yun, matatakot ka, no? Kailangan hindi po tayo papayag na papasukan po, papasukin po yung utak natin sa takot, para kasi mawala po yung ano natin, konsentrasyon natin.
Kapag mag- magpadala tayo sa takot mga kadol. So yun mga kadol, ah uh, unang-una, hindi ko lang ipakita sa inyo mga kadol, magdasal muna ako bago ako magpatuloy, no? At kasi hahabulin ko yung tumakbo na maitim na aso. Yun, habulin ko. So magdasal muna ako kasi six P M na po. Yun lang po yung ano natin, uh, pagdasal natin. So dito lang po ako magdasal at hindi ko ipakita sa camera mga kadol. So sana po patuloy po yung uh, pag ano, uh, pagpanood mga kadol hanggang dulo.